Mga ka-Republic, posibleng madisqualify sa SEA Games si Justin Brownlee. Pagbago-bago ang rules na inilalabas ng Sports Authority of Thailand hinggil sa mga patakarang gagamitin sa biennial sports event. Bilang host country, hawak ng Thailand ang karapatang maglatag ng rules na papabor sa kanilang mga atleta. At kung itutuloy nila na hindi nga papayagan sa five on five basketball ang naturalized player, una nitong maaapektuhan ay ang Gilas team na iko-coach ni Norman Black. Malinaw na isa itong taktika upang palitin ang chance ng ating national basketball team. Speaking of Gilaspilipinas, inamin ni Juan Gomez de Liaño na nagulat siyang hindi siya nakasama sa Final twelve para sa FIBA World Cup Qualifiers. Nagpaliwanag naman si Tim Cone kung bakit si R J Abarrientos ang isinama niya sa Final twelve. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, hindi pa man nagsisimula ang SEA Games. Nasa preparation stage pa nga lang, gumagawa na ng paraan ng Sports Authority of Thailand para harangin ang pagpasok ni Justin Brownlee sa kupunan ng Gilaspilipinas. Ang Gilaspilipinas ang reigning champion sa SEA Games basketball. At alam naman nating lahat kung sino ang nasa likod ng kampyonatong yan. Walang iba kundi si Justin Brownlee, ang Gilas naturalized player na resident import din ng Ginebra. Kaya nga maraming galit eh. Kaya maraming nambabas. Ang mga talangkang bashers na ito ang kakampi ng Sports Authority of Thailand na ganito kaaga ay talagang gumagawa ng paraan upang maitsapwera ang Gilas naturalized player. But in fairness, hindi lang naman si Justin Brownlee ang punteriya ng pabago-bagong rules ng Thailand SEA Games Organizing Committee. Mas gusto nilang iwasang mangyari ulit yung ginawa ng Cambodia na nagparada ang mga ito ng limang naturalized player na naisagawa ng mga Cambodian dahil last SEA Games ay sila ang host. Resulta, ang dating di nananalong Cambodia National Basketball Team nakasalta nga sa finals, pero tinalo pa rin ang Gilas sa gold medal match. Defending champion ngayon ang Gilas sa SEA Games. Kung ang lalahok dito ay ang Gilas na maglalaro sa FIBA World Cup qualifiers bukas kontra Guam, walang duda maiuwi ulit natin ang gintong medalya. Pero ibang Gilas itong binubuo ni Coach Norman Black. Conflict kasi ang schedule ng SEA Games sa commitment ng mga player ni Tim Cone. Kaya ang ginawa ng Samahang Basketball ng Pilipinas, inatasan si Coach Norman Black na bumuo ng panibagong unit na sasabak sa SEA Games.
At ang problema nga, naglalabas ang Thailand SEA Games Organizing Committee ng pabago-bagong rules. Nagdadala ito ng kalituhan kung sino ang pwedeng isama sa lineup. Laging nag-aalala si Coach Norman Black na baka di paglaruin ang mga players na mapapabilang sa kanyang kupunan. Dismayado na ang S B P. Pero hindi lahat ng Pilipino ay naiinis sa pabago-bagong rules ng Thailand SEA Games Organizing Committee. Yung mga talangkang Ginebra haters, ayaw na ayaw nilang maging bida na naman si Justin Brownlee. Ito yung mga talangkang nasaktan ng husto nang mapagtatalo ng Ginebra ang mga paborito nilang team. Anyway, nasa Guam na ang Gilas Pilipinas under Coach Tim Cone at kahit nagdurugo ang puso ng mga Ginebra haters, kasama ng ating national team si Justin Brownlee, ang kinasusuklaman ng mga utak talangka. Sinabi ni Coach Tim Cone, ang game laban sa Guam ang unang hakbang para sa ultimate goal ng Gilas Pilipinas. Ang ultimate goal ay ma-qualify sa Los Angeles Olympics sa twenty twenty-eight. At para ma-qualify sa Olympics, kailangan muna ng Gilas na makasalta sa World Cup twenty twenty-seven. At ang game kontra Guam ang magiging unang hakbang tungo sa ultimate goal. Pero yun nga, nauna nagbanta si Jericho Cruz, tatalunin nila ang Gilas. Alam ni Coach Tim Cone na may kakayahan ng Guam na gulatin ang Gilas dahil nagawang talunin ng mga ito ang kupunan ng Syria sa Asia Cup. Nasa isip din ng Gilas coach ang ilang Guam players na naglaro sa N C double A Division one sa U S, kaya pinapaalalahanan niya ang kanyang mga players. Hindi nila dapat i-take for granted ang laban nilang ito. Pero siyempre nakaabang ang mga talangkang bashers. Naghihintay na matalo ang Gilas. Lawit ang dila at tululaway na naghihintay na mapahamak ang sariling mga kababayan. May talangka talaga sa utak. Anyway, kaugnay pa rin ang Gilas squad na sasabak laban sa Guam, natanong si Tim Cone, bakit mas pinili niya si R J Abarrientos over Juan Gomez de Liaño? Mas kabisado raw ni R J Abarrientos ang sistemang pinatatakbo niya sa Gilas. Matagal nang nakakasama si R J sa mga ensayo ng ating national team at iyon ang naging bentaha ng Ginebra point guard kontra sa mahusay na Converge rookie. Siyempre, ngalngal na naman ang mga bashers. Ginebra player si R J eh. Basta Ginebra players, ayaw ng mga talangka. Noon ko pa sinasabi, sige, magkanya-kanya tayong team sa P B A. Kanya-kanyang paborito, kanya-kanya ng sinusuportahan. Pero pagdating naman sa international competition, pwede bang magkampi-kampi muna tayo? Kung pwede lang naman. Kung ayaw nyo, di sige, magpakatalangka kayo habang buhay. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Erwin Santiago. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Enrico de Guzman mula naman sa Belgium. Taga-Bawan ito, kababayan ko. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Remihia Tibay. Good luck daw sa Ginebra sa susunod na laban. At sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog, nasa Oman. Gala ng gala sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, shout out Nelson Reyes. Ingat palagi. Ingat ka rin lagi, idol. Salamat. At sa iyo rin, shout out Prudencio Talavera. Yes, malakas ang Rain or Shine na makakalaban ng Ginebra. Sa iyo rin, shout out Rosemary Juan. Salamat sa panonood, idol. Lagi kang nariyan. At sa iyo rin, shout out Herminia Balingit. Yes, ganyan kasipag ang mga Ginebra player. Sa iyo rin, shout out Bea Rilano. Kayang-kaya raw makapasok ng Ginebra. Yung apat na game na natitira, kayang-kaya. Sa iyo rin, Borlagatan Donald mula naman sa Singapore. Shout out. At sa iyo rin, Michael Nicdao. Salamat sa panonood. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.